Ano na?
Mga kababayan, oh. Benta muna ng ano, kalakal. eight, twelve, twenty. Yan po si kuya. Kasama yung anak niya, oh. Kasama ang anak nila pamimili ng bote. Ah, huwag na nakakatam mo yung ibang ano. Huwag na yung iba. Kasama po anak niya, oh. Sacrifice talaga sila.
Sin? Sira na. Sanday na ilaw.
Ayan, sa edit mo na yan, mga plastic-plastic na yan.
Sabi ng matanda, pag iyak.
Oh, mahal ang kilo aluminum.
Ano kilo? Three, four.
Ah.
Magkano ba? Ha?
Pa-plastic ah.
Sampu.
Wala, pa-plastic.
Ito, yung mga...
Kwenta. Ila, singkwenta na ilan yung ano? Bote.
<coughs>
Kwenta.
Hindi, are. Are boteng are.
Yan lang.
Tel. Balik mo na. Ako lang babayad sa'yo. Balik mo na. Bigay na namin sa inyo yan. Ako lang babayad sa kapatid ko. Wag mo lang, wag mo lang timbangin yan. Sa'yo na lahat yan, ha? Sa'yo na lahat yan.
Ano pa ang buto?
Eh, yung bote, kunin nyo na yan.
Doon kasi mama.
Ako lang babayad sa kapatid ko. Lahat yon, kunin nyo na yan. Hindi na namin patitimbang. Isa ako nyo na ng isa ko. Bigay ko na sa inyo.
Sige po.
Hmm. Tal naman kayo naghahanap buhay. Ah, sacrifice po itong mga ito, oh. Kasama pa yung mga, kasama pa yung anak nila. Ito ba, Brad? O, kunin mo na itong mga boteng ito.
Kukunin ko na lang ang sako.
Mm. Yung sako na lang ang ano. At para mapagkunan uli. So, ibinigay na lang po namin dito sa mag-asawa. At napakaliit din naman ang kita. Sakripisyo nila kasama pa bata, oh.
Kaya lang na.
Yan. Eh.
Hmm, bigay na lang natin yan. Palitan nyo na lang ng sako. May sako ba kaya? Para mapag-ipunan uli.
Ano po eh. Sige po, kunin niyo na lang po yung sako. Kaya lalagay na lang po.
Oh, bigay mo na yan. Yung isang sako yan. Huwag na isalin. Huwag na isalin to. Huwag na. Sige na. Pati yung sako, ibigay mo na. Bigay mo na yung sako at nang isalin nila. Para kumita itong mga to. Nakakamagkano kayo nakita maghapon?
Saan po, pinakamababa, ano lang, two hundred.
two hundred, pinakamababa. Yung pinakamataas nyo?
Ano po, limandaan.
Limandaan. Tapos wala, wala kayong bubong. Pag, na, pag naulan, kasama pa bata.
Wala po kami kita pag naulan.
Kaya nga. Hmm.
Lalagay ko, sali mo na lang dito, pilihan mo na lang.
Hmm, babae. <coughs> Ayan, di kahit pa paano, kumita na kayo ngayon. Kasi, binig, kasi binigay ko na.
Lahat, nagtuloy-tuloy po bigay na, bigay na.
<laughs> Bigay ko na.
O, di po namin nagagalaw yung puhunan nila.
Eh. Tapos ang puhunan nyo, inuutang nyo lang, o sa inyo na, sarili nyo na. Inuutang pa rin.
Kahit pa ba kayo ito, mahon, puno na.
Kaya, ako, ako na, ako yung nagbili, ako pa rin babayad ngayon.
Ay, bo, pag ano, pag ako, bay, babalik ko rin.
Binigay ko na eh. Binigay ko na. Kaya nga, babayaran ko paghahakot.
Pala ako ka dyan, pati iniwanan mo yung buti sa amin.
<laughs>
Ah, yung kaya, ang dami nun ni, ni Mano niyan.
Ano po, te? Nata, si andyan po.
Yung sa kabila, kailaw. Dalawa sa ako. Di mo ka.
Ay, siya ba yung nakuhaan mo noon?
Oo.
Ay, maliit pa kasi.
Eh, sa, sa susunod babalikan.
Maliit pa po kasi yung aming ano, sidecar noon. Malaki na ngayon, naka...
Yung mga,
Kunin mo na yung timbang.
yung mga,
Ayan, ano. O, di na puno kagad yung inyong ano, sidecar.
Oh. Oh. Yan, sali mo na.
Pa pagamit naman kayo ng sidecar. Pagamit kayo ng motor.
Kanila po ito.
Ah, sa inyo, kanila.
Motor po namin ito, binenta na po namin ng one seven kasi po gusto, gusto ko po kasi magpagawa ng bahay kahit kubo-kubo lang.
Mm.
Yan po kami nakatira sa may Pamela.
Pamela Kabuuan.
Kaya dyan po sa Kabuuan.
Diyan kayo nakatira sa Pamela Kabuuan.
Dito po sa may, dati po kasi kami sa gitna ng palayan. Eh, nabaha po kasi, di, hindi po ako makaano.
Oh. Buti may natira kayo dyan sa Pamela.
Meron po, nagpaalam po kami dun kay, dun sa magkapatid, kay Jober at saka kay Utoy. Ito po sa may tabi ako ng Lumihan.
Mm. Sa Lumihan.
Sali.
Sa Lumihan.
Hmm.
Ah, doon sa ano? Sa may, may kawayan nandun.
Di kawayan na ba yun?
Sa may kay ano.
Sa malapit kay ano, kung saan Eric ba kayo? Ay, oh, yung
Consiel Eric, o, o yung dating
Opo.
dating, oh, dati,
kapitan.
Opo.
yung dating bahay dun dati.
Hmm.
Kapitan Joban.
Hmm.
Yan po kinausap ko. Kasi gusto ko pong makalipat. Eh, kulang pa kami ng dingding. Ginawa na lang po namin para makalipat.
Dingding pa ang kulang.
Kaya,
Ding, dingding pa ang kulang niya. Anong klaseng dingding? Yung tawag dito? Yung sawali.
ano po kasi, hindi po po kami makabili ng ganun eh, kasi wala pa po kami pera. Ang dingding lang po namin, yung tarpaulin lang po ng mga, ano, ng mga Marlboro, yun lang po.
Tarpaulin. Yung dingding niya.
Yun lang. Tapos ang bubong namin, ganyan lang. Ay, butas na naman.
Ang bubong niya plastic. Butas na. Ay mga kababayan, no. Nakawa rin pala sitwasyon ng mga ito, oh. Ganito. Ah, okay lang ba sa inyo naka-vlog tayo?
Okay lang po.
Pagka hindi busy yung anak ko, na, pumapasok kasi ang anak ko, pasyalan ko ang bahay niyo.
Sige po.
Ha? Baka sakaling may magbibigay tulong sa atin, mapadingdingan, mabigyan ng bubong. Hmm.
Opo.
Pero hindi ako nangangako sa inyo, magbabaka sakali tayo, ha?
Opo.
Baka may magagawa ako na makahingi tayo ng tulong sa mga kababayan nating mga ano, yung nakakaluwag. Mm-hmm. Sakripisyo po ito mag-asawang ito, oh. Ilang taon na kayong nagsasama?
Dalawang taon yan.
Ha?
Dalawang taon.
Dalawang taon? Mm. Oo. Tapos ito.
Hindi ko rin po kasi siya maiwanan pag ganito kasi. Minsan, may mga, may mga loko-loko.
Hindi.
Kaya hindi ko siya hinahayaan mag-isa lang.
Hindi kasi lalo, hindi ka rin naman nakakatulong at tapos ang anak mo pa, sakripisyo pa.
Ano lang, taga-kun.
Oh, at ayun, taga-kwenta.
Kasi, na ano lang siya, na, nagkikilo eh.
Mm. Takalan mo man doon ng ano, limang kilong bigas. Bigyan mo limang kilong bigas to mga to.
Ano, thank you po.
Para hindi na sila bumili ng bigas. Ayan, bigyan ko kayo ng limang kilong bigas.
Thank you po.
Para may ano kayo, ulam na lang yung poproblemahin nyo.
Nung kami po na, totoo lang po, nung kami po nakatira sa gitna ng palayan, nag-chat po ako sa inyo. Nagbaka sakali po ako.
Mm, ano pangalan mo?
Uh, matulungan
Kasi ang dami kasi nagchat-chat sa akin, hindi ko alam kung taga-taga. Yung iba hindi ko nababasa.
Uh, ang nakalagay lang po sa lugar ko ay sa Tanay po ako, pero dito na po ako nakatira ngayon.
Tanay.
Tanay, Tanay po ako.
Mm.
Tanay Rizal. Nandun din po yung pamilya ko. Ano din po, binaha din po yung
Sa Tanay Rizal. Kasi sa dami nagchat-chat sa akin sa ano, yung iba hindi ko nababasa. Unang-una hindi ko naman kaya puntahan pag malalayo. At unang-una, kapos rin ako. Gumagawa lang ako ng paraan. Gumagawa lang din ako ng paraan.
try po ako noon. Kasi po, baha-baha po sa amin, wala po kami mapuntahan.
Mm-hmm.
Eh, naawa naman din po ako sa asawa ko.
Mm.
Nung nagbaha, bumalik din po kami doon.
Mm.
Pero nag-chat po ako sa inyo. Nagbaka sakali po ako.
Mm.
Kung baka mabasa, gano'n.
Kasi ang dami kong ano.
Pero friend ko na po kayo sa Facebook eh.
Ano pangalan mo?
Ano po, maybe, senyorin.
Maybe Senyorin?
Friend ko po kayo sa Facebook ko, yung kasado po ba yun?
Ah. Hindi, ang dami ko kasi hindi ko na matandaan sa dami. Yung iba na ano talaga.
Apo po ito ni Ka Esther.
Ah, apo ka ba ng Nanay Esther?
Apo, kaya po kilala niya kayo ngayon. Kilala po kayo ngayon.
Hmm.
Sabi niya, darling, marami po nagsasabi sa akin.
Apo pala ng Nanay Esther. Hindi ko na natandaan yung nagawa ng bahay doon sa Nanay Esther, yung pinagawa ko rin bahay. Ayun nga kap kapatid ba ganito? Yung kapatid ata nito yung, yung na-opera.
Hmm, pinsan ko yan.
Hindi po, kapinsan.
Pinsan, hindi, nahingi rin sa akin ng tulong.
Apo.
Wala rin ako magawa ng tulong. Wala rin naman akong, wala, ang hina na ngayon. Mahina ang <laughs> kitaan ngayon. <laughs> Ako pala ng Nanay Esther to.
Opo. Eh, hindi ko rin naman po kasi siya ma, ano ba, ano, tulad niyan, nag, minsan nagtatanim siya, minsan ganun.
Mm. Mm. Tatanim ng palay.
Mm. Kaka,
May kita naman sa palay, eh, sa pagtakalas.
kaya lang po bang init.
Ayun nga lang, hindi.
Ay, bub, ay ito, bububungan din.
Pag, pag magtatanim naman, eh di umag, maaga naman na labas ah. Hmm.
Talagang minsan talaga, wala kami kita.
Ayan, hintayin nyo lang yung bigas. Pakuha ko ng bigas. Ayan.
Mo.
Ako pala ng nanay ito, hindi ko na matandaan. Tagal na kasi, ilang taon na, tatlong taon na rin, no? Tatlong taon na rin. Ay, kumusta naman yung ano, yung bahay na kinalas doon, yung pinagawa kong bahay doon na kinalas?
Wala na.
Ha? Nalusaw na. Hindi na pakinabangan. Akala ko inilipat yun na ano.
Giniba po yun.
Ha?
Giniba.
Ayun nga, giniba. Di, ibig ko sabihin, di ba nilipat ata?
Doon po nilipat sa
Ayan, bigay mo sa kanila.
Thank you po.
kanila nanay.
Ayan, bigay mo sa kanila.
Nanay ng mga bata.
Ayan, bigyan natin ng bigas sila. Hmm. Ayan, ingat kayo. Kasakasama pa yung anak. Apo pala itong Nanay Esther. Lola Esther na yung namatay.
Ah, ito po asawa ko. Oo.
Hmm.
Sabi ko nga, kung naabutan ko yung lola nito, hindi ko na siya pag, pag, paglala, paglalakoy ng gulay.
Wala, may, may sakit kasi nun.
Kung na lang mag-ala, mag-aalala ng gulay.
May sakit kasi nun nanay. May sakit kasi nun. At least at kahit pa paano yun, namayapa naman ng nanay na nairaos.
Hmm.
Ayan, mga kababayan, oh. Maraming salamat po. Yan, sa makakapanood po nito, uh, baka gusto niyo pong matulungan to. Wala palang dingding to't bubong yung bahay nila. At yung mga kab mga kababayan natin diyan na nadadaanan nila, ibigay nyo lang po yung bote, yung makalakal ninyo sa kanila.
Kaya ayos lang din po, tatlong araw pa lang.
Huwag nyo na po ibenta kung maaari. Kung maaari lang naman, no? Yan, pa para tulong nyo na sa mag-asawang ito.
Nandun po yung ano, yung mga kwarto.
Hmm. Saan?
Doon.
Pak pak pakuha mo na.
Yung, pwede ba? Ano?
Bigay mo na rin. Kunin mo na yung mga ano, meron pa doon sa likod mga bote-bote. Yung kwatro, iwanan lang yung bote ng ano, ng grande.
Hindi naman kasama doon.
Ha?
Nakabukod.
Marami kasi doon bote sa likod.
At sabi kasi hindi binibisi.
Wala pong aso dyan.
Wala.
Ha? Wala. Para iyon na, ang iwanan lang yung bote ng ano.
Wala, hindi nakasama doon.
Hmm.
Nakatanggal na na.
Yung bote ng grande na lang. Lahat ng bote doon sa likod. Pahakot mo na. Yan, bigay na namin sa inyo. Mga kababayan, pa-share po ako ng video ito. Hmm. Ayan, binigyan po natin ng bigas. Hmm. Salamat po mga kababayan. God bless po. Yung mga bote po dito, ibibigay na rin po namin. Binigay na lang po natin yan. Bigay natin sa kanya. Yan, sa mga kababayan na may bote dyan, yung mga nadadaanan nila. Bigay nyo na yung kalakal nyo, tulong nyo na, huwag nyo na ibenta. Oh. Yan, kaunting bagay na yan ay malaking tulong na sa kanila para makaraos sa pang-araw-araw nilang buhay.
Lahat po ito, bigay lang.
Hmm, yan. Ay, di mapalad tayo ngayon. Hmm. Yan, mga kababayan, oh.